Hello! Magandang hapon po sa lahat. Galing po kami sa may bodega na suki namin. Bumili po kami ng mga samyang kasi naubusan na po kami. At saka bumili kami ng mga bagong product na like yung mga chocolates. Ayan. So, na-open ko na and isa-isahin ko yan mamaya sa video na piniprepare ko kasi mahirapan akong mag-video. So, kaya gusto ko lang din magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers, sa lahat po ng mga nanonood sa mga videos ko. Thank you po. Thank you po ng marami. So, start na po tayo. Buksan na po natin ang ating... Actually, nabuksan na siya. Kaso nga lang, may video ako na isa-isahin natin ano yung mga laman sa dalawang box na nabili natin today. So, let's go!
So guys, ito po yung itsura dun sa bodega. Ito po yung nahakot natin at binayaran na natin. And after nito ay ito na po yung resulta. Dalawang carton po ang naikarga sa sasakyan natin. And then, uwi na po tayo kasi ito lang naman ang pinuntahan natin para po makabili tayo, para hindi po tayo maubusan.
Hello guys! Magandang hapon sa lahat and happy Sunday po sa lahat. And kahit Sunday ay naghakot po tayo, pumunta po tayo sa isang bodega kung saan namimili po tayo ng mga Korean foods, mga chocolates at saka mga snackers. So ito po yung napamili natin. Dalawang boxes. Ayan. Ayan po. At saka tatlong cellophanes na may mga klase-klaseng chocolates. Ayan. So, buksan na natin.
So, ito po yung sa isang box. Dalawa po yan. So, i-open natin itong isa. Ano ang mga laman nito? So, bumili tayo ng bagong klase ng seaweed. So, mabili talaga ang seaweed sa store ko, no? Talagang maraming bumibili. Kasi masarap nga naman siya. Pwede na hindi ka na mag-ulam, ganyan. Ilagay mo lang sa kanin. So, marami tayong binili. Nagkaubusan na. Gusto ko sana ng isang box. Kaso lang, wala na. <laughs> Buti na lang pumunta kami kahit Sunday. At nag-post sila sa FB na open pala sila. Ito, mabenta din itong truffles na to. Chocolates yan. Ito yung mga ice cream cone. Ito sa Agora. Itong Tawag nito, White Rabbit. Ang maganda nitong White Rabbit na klase na candy na to kasi yung cover niya, yung sa loob, pwede mo siyang kainin. Ayan. Then, ito, chocolate. Ayan. Mabenta ang mga chocolate namin dito. Ito, tinatry ko. First time kong bumili nito. Ayan. So, siya. Mga cone chocolate. Ayan. Tapos, bumili tayo ng fishball na chocolate na truffles. And, syempre, itong mga Samyang na to. So, kunti na lang paubusan yung stocks nila. Kaya bumili na din tayo ng madami-dami. Actually, gusto ko ng isang case kaso lang yan lang talaga ang available sa kanya. So, ito po yung sa isang box. Ito siya. Truffles. Ayan. Tapos, itong tawag nito, Samyang Buldak na yellow. Ayan. Paubos na. And, tapos sa ano kasi, sa kanila kasi mura lang ito eh. Yung nung time na nagkaubusan talaga kami sa pink, tapos wala sila. Talagang mahal sa iba, kaya dinamihan ko na. Ayan, kasi mahal sa ibang Korean store. Saka itong carbonara na, anong tawag nito, na Samyang. Mas mabili ito kaysa iba yung mga, ano, yung mga black na color kasi maanghang masyado yun. So, yun. Yung mga cream bars. Ayan. Itong My Likes. <laughs> Itong My Likes na to. Kasi ito yung balde-balde na binibili ko. Ito yung bago sa kanila, yung strawberry flavors. Tapos, meron na silang nakaseparate na ganito, chocolate flavors. And syempre, ang gummy natin. Ayan. So, yan po yung sa isang box. Na tayo sa mga cellophane. So, meron tayong mga Toblerone na mga maliliit. Mabenta ito kasi alam niyo naman na mahal talaga ang Toblerone. So, buti na lang meron silang mga maliliit. So, benta ko yan 10 pesos. Ayan. Meron din tayong mga mini KitKat. Kasi may mga bata talagang gustong kumain ng KitKat kasi nga lang mahal. Kaya, bumili tayo ng mga maliliit na. Ayan. Tapos may Pringles din sa kanila na malaki ito sa regular na mabili natin sa mga store. And meron din tayong Nutella na dip and sticks. Konti lang binili ko niyan kasi hindi siya ganun ka mabenta. Siyempre, meron tayong chocolate almond. Yan.
Yan. Chocolate almond. Then, meron tayong Adora na, ayan, chocolate. So, kahit na hindi na Valentine's, talaga nga namang all season ang bentahan natin sa chocolates. Talagang maraming mahilig talaga sa chocolate. Ito siya. Isang box po yung binili natin na Cadbury. Na Cadbury siya. Mahal talaga ang Cadbury. Kaya bumili ako kasi ito siya. Maliliit lang, pwede ko siyang mabenta ng tag 10, 50, tag 15 pesos. And syempre, yung mga Snackers na malalaki. Ayan, malalaki na po yung mga Snackers natin. Ito, nachos. Ayan. And itong barbecue flavor at saka itong cheese. Meron din tayong mga, ano tawag nito, yung mga seeds. Ayan. Na nakalta. So, yun naman kasi andun sa tawag dito sa isang cellophane ay mga nachos. Tigda dalawang piraso lang po yung binili natin. So, yun pa yung mga nabili natin for today. And yan ay tumotal po ng 15,100. Ang mahal kasi niyan yung Samyang. So, yan po yung nahakot natin for today's video. Ayan po. So, yun lang. Thank you and God bless po.